Ayun mga guys, magandang magandang araw sa inyong lahat. Bagamat ay ang ating video ngayon ay araw ng pananalasa ng Bagyong Kristine. Ayan. Ay, ito ay oras niyan ng pag-alis namin ay papuntang Naic ay alas 2 ng hapon. Nag-uumpisa pa lang ng ulan-ulan sapagkat mayroon lang tayong bibisitahin na bahay doon sa Naic. Kung anong resulta, kung anong mga nangyari. Kasi nagkakaliparan ng mga yero doon. At tayo sumugod kahit umuulan. Ayan, ang lakas ng ulan. Tayo nagpupunta sa Naic, Cavite at galing tayo ng General Trias. Tayo ay napasugod doon sapagkat ating titingnan ang ating kinuhang bahay doon ng anak ko. Bibisitahin natin. Ayan, kahit umuulan ay tayo napasugod mga guys. At tayo ay bagamat hindi natin alam na lalakas ang ulan at hangin, tayo ay napasugod sapagkat bibisitahin natin ang ating bahay doon sa Naic, Cavite, sa Pagsinag. Ayan. Ayan, nandito tayo sa General Trias. Ayan, palabas tayo ng papuntang Tanza. Tayo tuloy-tuloy sa pagbibiyahe. At hindi natin alam dyan na lalakas pa ang ulan sa Bagyong Kristine. Ayan, tuloy-tuloy ang ating pagbibiyahe. Naway napanood ninyo ito at ito yung araw ng pagdating ni Kristine, ang ating malakas na bagyo na buong Pilipinas ay binagyo, binaha at nagkasira-sira ang mga pananim sa Luzon, Visayas, Mindanao at pininsala ni Kristine. Ayan, patuloy ang ulan sapagkat napilitan tayong pumunta roon at ating sisilipin ang bahay natin na bibisitahin natin doon sa Naic, Cavite, sa Sabang, Naic, Cavite.
Ang lakas ng ulan kasi dyan. Kaya yung camera natin ay natatakpan ng tubig. Kaya parang blurred. Hindi natin masyadong makita na nagkakaroon ng tubig yung ating camera. Ayan po, tuloy-tuloy ang ating pagbibiyahe sa aming mga pagbibiyahe papunta roon sa ating paroroonan at tayo'y patuloy na magbibiyahe sapagkat na nag-uumpisa na ang lakas ng ulan at hangin. Ito yung landfall dito sa Cavite, ang bagyo. Ang araw ng pagdaan ng bagyo dito sa Cavite area. Ito yung nanggagaling sa Bicol, Bisaya. Ayan. Ayan, nag-aapaw na ang mga ilog dito. Kaya hindi na natin ano ang daan, mukhang makulimlim. Ito'y alas 2 pa lang ng hapon. Pero parang maano na kasi sa sobrang lakas ng ulan. Mga guys, malakas ang ulan, hindi lang halata ang ulan natin dito at hindi natin masyadong nakikita sa camera sapagkat natatakpan ng mga tubig yung ating camera. Sa lakas ng ulan. Ayan. Ayan yung ano, yung pabalik na kami, nakauwi na kami. Pauwi na kami uli ng General Trias ay tapos na kami nakarating doon sa Naic. Ayan na, pauwi na ay malakas na ang ulan. Mag-aalas 4 na ng hapon yan. Alas 4 pala ng hapon pero parang gabi na kasi napakadilim ng husto. Sobrang dilim, lalakas ng ulan. Ayan. Ayan mo, lahat ng mga sasakyan may mga ilaw na kasi sa sobrang dilim. Kaya kahit maaga pa, eh madilim na, kala mo gabi na. Pero alas 4 pa rin ng hapon yan. Ayan, mga alas 4 ng hapon pa lang yan at napakadilim na ng lugar dito. Pagkat sa sobrang lakas ng ulan. Ayan po, eh, pauwi na kami niyan nang galing kami ng Naic, Cavite. Umuwi na kami kasi napakalakas na ng ulan, ng buhos ng ulan. Kaya dali-dali kaming umuwi.
Kaya baka lalong lumakas. Ayan, ang daan hindi na halos makita kasi natatakpan ng ulan ng ating camera. Saka ang mga sasakyan na ating nakasalubong ay may mga ilaw na. Nagmistulang parang gabi na sa ulan, nagdumilim sa lakas ng ulan. Ayan, baha na ang mga kalsada. Kaya tuloy-tuloy tayo magbabalakbay sa ating pag-uwi. Yan, tuloy-tuloy tayo. Napakadilim na ng daanan natin sa lakas ng ulan. Akala mo gabi na, pero hapon pa lang yan, mga alas 4 ng hapon pa lang yan. Sobrang dilim na. Sa lakas ng ulan dyan, halos di na ilang oras pa lang, ilang minuto pa lang lumakas ang ulan, parang baha na yung mga daanan. Hinahabol na makarating ng bahay na wala pang mga baha ang daraanan. Hindi natin mapipigil ang lakas ng ulan. Ayan. Ayan mga guys, napakadilim na ng daan at tayo'y sinagupa natin ang napakalakas na ulan. Ayan, ang lakas ng ulan. Oh. Grabe ang lakas ng ulan na. Napakalakas ng ulan na dumilim ang paligid, bagamat hindi pa gabi. Alas 4 pa lang ng hapon, <clears throat> parang gabi na. Ang lahat ng mga sasakyan ay nakailaw na. Ayan o. Kala mo gabi na, pero alas 4 pa lang ng hapon yan. Tuloy-tuloy ang paglakas ng ulan at hindi mapigilan at tuloy-tuloy din ang ating biyahe sapagkat makauwi tayo na wala pang baha ang mga daraanan, sapagkat pagka may mga baha na, hindi na tayo makakadaan. Hindi na nakakayanin ng ating motor kung may mga baha. Maabutin tayo ng malakas na baha. Pag bumaha pa naman ay naglumalagas sa mga baha dito sa kalsada. Kaya pinilit natin makarating kahit malakas ang ulan. Ayun. Ayan ang tuloy-tuloy ang lakas ng ulan dyan. Kaya talagang ano, Ayan oh, baha na yung mga daanan oh. Umpisa na yung mga baha. Ito po ay araw ng malakas ang ulan ng bagyo. Bagyong Kristine, ayan. Talagang ano, ang lakas-lakas ng ulan. Talagang as in lakas talaga ng ulan dyan. Kaya dumilim ang paligid kahit alas 4 pa lang ng hapon. Talagang ano, dumilim sa lakas ng ulan. Ayan oh. Kaya tuloy-tuloy pa rin ang biyahe natin kasi sapagkat tayo ay napasugod kasi dahil sa pagbisita ng aming bahay doon sa Naic. Kaya natuloy-tuloy ang aming kaya nung malakas ang ulan talagang napilitan kaming bumalik uli dito sa General Trias kasi baka hindi na tayo makadaan sa mga daanan kapag baha na. Kaya tuloy-tuloy tayong nagbiyahe bagamat kahit napakalakas ng ulan. Ayun, ang lakas ng ulan kasi niyan eh. Kaya di tayo halos di makita ang daanan kasi sa sobrang dilim. Kala mo gabi na eh. Eh wala pa mga street light kasi maaga pa eh. Di bale sana paggabi kasi may mga street light na maliwanag na eh. Ngayon umaga pa eh. Alas 4 pa lang kaya wala pa siyang street light. Ayun, ang lakas ng ulan talaga dyan. Ang lakas ng ulan dito. Kaya tuloy-tuloy pa rin ang biyahe natin sa ano. Bagamat aabutin tayo ng baha. Ito ay pagkadating namin sa may Belvedere sa Tanza ay di na kami nakadaan ng ano kasi baha na. Bumalik na naman kami ng papuntang Tracy sapagkat baha na doon sa may Tanza. Hindi na kami makapunta doon sa Pasong Kawayan. Kaya bumalik kami. Pabalik naman kami sa Tracy at doon kami umikot sa Tracy, Manggahan ngayon, Pasong Kawayan dos. Kaya nakauwi kami kasi kung doon kami mag-aantay sa may Belvedere sa Paradahan, Tanza Cavite ay lubog na hanggang baywang ng tubig. Kaya bumalik kami ng Tracy at doon kami dumaan sa Manggahan.
Ayan po. Kaya tuloy-tuloy ang aming pagbibiyahe para makauwi. At delikado nga ang aming pagbibiyahe pero nandyan na kami kaya tinuloy-tuloy na namin sa pagbibiyahe. Ano, maliwanag pa sana yan kung hindi umulan eh. Hindi malakas ang ulan eh. Dumilim lang siya na parang gabi na dahil sa ulan na napakalakas na dumilim ang buong paligid. Kaya ito na tuloy-tuloy ang aming pagbibiyahe. At napasubo na kami sa sagupain ng lakas ng ulan. Sobrang lakas talaga. Halos matangay ka sa lakas ng ulan at sa hangin. Kaya tuloy-tuloy ang aming pagbibiyahe para makarating man sa pag-uwi sa aming bahay dito sa General Trias. Kaya ito'y napakalakas ng ulan. Ayan.